May forever nga ba? Para sa akin, meron. Ito ay bigay sa'yo ng tadhana na dapat mong ipaglaban sa madla. Huwag kang bibitiw kung siya ang gusto mong makasama. Dahil sa panahon ngayon, ang dami ng tuksong naglilipana. Pero sinasabi ko naman din na ipaglaban mo, pero huwag sa point na ikaw ay parang isa ng tanga na linulunok na lahat ang pride sa mga kamalian niya. Na ikaw na lang lagi ang nagpapakumbaba. Sa relasyon kasi, makikita mo sa partner mo ang maturity. Kung siya na masyado ng immature, tapos feeling pa niya siya ang mature, ay, mag-isip ka. Siya nga ba ang gusto mong maging ka-forever mo hanggang sa pagtanda? Kung di mo na nakikitaan ng improvement ang relasyon niyong dalawa, bumitaw ka na. Mag-move on na kayo sa bawat isa. Dahil kung kayo talaga ang tinadhana, darating ang panahon na mahihinog siya at handa mo nang ipaglaban ng buong buo ng walang alinlangan na nadarama. This is your Tita Inday. Magandang gabi sa inyo lahat.